Hinihintay ko man po talaga kayo.
Ako?
Mm.
Ako?
<chuckles> Opo. <chuckles>
<laughs> Ay, naku. Hindi naman nakakahiya sa kanila. Baka busy kayo eh. Sunod na araw na lang.
<chuckles> Hindi naman po.
Hindi naman. Huwag na.
Mamaya po kami mamaya po namin gagawin.
Hanggang 7 to eh. Hanggang 7.
<chuckles>
<laughs> At siyempre, pag birthday mo, busy ka na eh. Baka di mo na ako mapansin dun. Dami mong gagawin dun eh. Dalawa-dalawa pati ang birthday mo.
Tsaka po pala may pagkain po diyan.
Ha? May pagkain.
Kain po muna, opo.
Baka hindi naman para sa akin yan.
Hindi po, para po sa inyo yun ata talaga. Wait lang po.
Yeah. Abala ka pa. Ay, grabe. Sino magbigay nito? Para saan to?
Pinadala po.
Ay, yan pala yung sinabi mo nakaraan. Nasa 10.
Siya po. Galing po kay Tita Gemma.
Ito pala yung sinasabi mo nakaraan. Kala ko kung ano lang yun.
Thank you po, Tita Gemma.
Sabi mo, ikaw maluto nun. <laughs> Ah.
Kanin po pinapaluto, sabi ko po. Kanin po yung sabi ko sa inyo.
Sino makain yan?
Kayo po.
Ang dami naman yan. Baka para sa inyo yata yung pamilya eh.
Hindi po. Dami-dami po niya.
Nagkain na yan. Paano ako? Nagkain na ako.
Magkain po kayo ulit.
Nakakahiya. Nabubusog pa ako eh.
Kaya
Alam ko na, mamaya na lang. Kwento muna tayo. Kumusta naman kayo dito? Oh.
okay lang po.
Okay ka lang?
<chuckles> Kayo po, kamusta?
Wala naman, dati lang. Ito, busy sa ano mo. Sa birthday mo. Daming...
Busy? <chuckles> Ano pong ginagawa niyo?
Oh, busy naman talaga eh.
What?
Sasayaw.
Sasayaw.
Sasayaw. Hindi mo napanood, no? Pinaghahanda namin yun. Pinaghahandaan ko pala.
<chuckles>
<laughs> Bakit? Di ka naniniwala? Panoorin mo kaya? <laughs>
Sige po, abangan ko yan. <chuckles>
Oo. Baka may eksena ka pa dun. <laughs> Siya nga pala, ready na ba yung susuot mo?
<chuckles> Yun po atas.
Ah, ito. Pang prinsesa.
Kaya nga po eh. <laughs>
<laughs> Prinsesa. Para sa isang prinsesa.
<chuckles>
<laughs> Grabe. Para ka na magdedebut.
Kaya nga po.
Di ko na ma-imagine, lalo na pag 18 ka.
Hindi pa po.
Ano pa kaya?
Wala na po. <laughs> Yun na daw po yun.
<laughs> Yan na yun?
Opo.
Kung yan na yun, edi ibig sabihin 18 ka na ngayon. Edi okay ka na.
Okay ka na.
Okay ka na. Pwede ka nang mag-ano.
<laughs> So,
Gawin ang ano mo sa buhay, mga bagay-bagay. Pwede ka na magsarili.
hindi pa po.
Pwede ka nang ano, mag-shota, ligawan, ganyan.
<chuckles>
<laughs> Ano, tinatawanan mo lang ako dito.
Sure po kayo, ayaw niyo po munang kumain?
Mamaya na, paano muna, papagutom muna ako.
Sige, tara po, upo muna tayo. <chuckles>
Sige, sige. Ay, kumain kami kasi kay ano, kay Kuya Bob.
Ah, dun po sa may ano.
Kaya medyo busog-busugin pa ako. Di ko naman na alam eh. Ah, huwag kang mag-alala. Ubus yan. Ubus yan ang mga kasama ko ng keyboards yan. Teka lang. Tingin ka nga dito. Bakit parang mas gumaganda ka yata ngayon?
<chuckles>
Ang sikreto mo ah. Ang sikreto mo.
Naka-lip tint lang po ay. <chuckles> Pero salamat po sa pambobola.
Nakalipit. Ay, oo nga ano.
<chuckles>
<laughs> Bola lang ba yun? Parang grabe ka naman.
Kayo nga din po. <chuckles>
Diyan ako di maniniwala.
<chuckles>
<laughs>
Para mas bumabata po yung itsura niyo. <chuckles>
Bumabata ako dahil siyempre, bata ka eh. Kailangan ko mag-improve. Kailangan ko sumabay.
<laughs>
Ay, pero bagay sa'yo. Natututo ka na. Nagdadalaga ka na.
<chuckles>
Pambihira ka talaga. Ang bilis mo talaga.
<chuckles>
Ang bilis mo. Okay yan. So, ano, excited ka na ba sa birthday mo? Hmm? Huwag kang mag-alala, sasamahan naman kita doon eh. Kung kinakabahan ka, doon naman ako katabi mo. Aalalayan kita. Ano? Saka, surpresa ako sa'yo.
Kinakabahan ako sa sorpresa niyo.
<laughs>
<chuckles> Ano po yun? <chuckles>
Secret muna. Secret. Abangan mo lang sa birthday mo. Baka di mo kayanin yun eh. Baka sobrang tuwa mo, mapa-oo ka.
<laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs>
<laughs>
Ano? Ay, nako. Yan say. <laughs> Grabe ang birthday mo, bongga.
Kayo po, bossing. <chuckles> Kamusta ang buhay-buhay? <chuckles>
Ah, okay naman. May mga ingay lang ng konti pero wala naman yan. Hindi na lang yung pansinin.
Tungkol po saan? <chuckles>
Ay, nako, Beyonce. Kunwari ka pa dyan. Parang di mo alam. Alam ko, basta tungkol sa buhay ko, updated ka eh. Saka, balita ko, selos ka daw ah.
Hmm. Ano? Totoo ba yun? <laughs> Totoo ba yung mga narinig-rinig ko sa mga fans dyan?
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Hindi ka makasalita.
Ayoko na po mag-talk. <laughs>
<laughs> Ay, nako.
Change topic po. <laughs>
<laughs> Bakit? Iniisip mo ba yun? Na-stress ka ba sa mga nakikita mo? Nababasa sa'yo?
Hindi po.
Galit ka ba sa akin? Galit na galit?
<laughs> Hindi po.
<laughs> Ano pala?
May tiwala naman po ako sa inyo.
Oo.
<laughs>
Kaya ako sa'yo eh. Baka talaga. Baka talaga. Buti na lang.
Huwag niyo lang po sisirain yung tiwala na yun.
Oo naman. Kaya ako nga maghintay eh. Tatanong pa ba yan? Hmm.
<laughs>
<laughs> Huwag mo kong tawanan ng ganyan. Nag-aadala ako sa'yo. <laughs>
Nakakahiya po. <laughs> Nasa vlog po tayo.
Ay, nako. Kaya mo na si mga nakakapanood. Si JJ, okay lang yan. Marites din yan. Pero mabuting marites naman yan eh. Oo, saka kahit mapanood man tayo ng buong mundo, okay lang yun. Ano man. Basta ito, sa atin, okay tayo. Hmm?
<laughs> Opo.
Hmm? Hayaan mo sila. Yung mga tao ngayon na mapanghimasok sa buhay natin, hayaan mo sila mag-isip na kung ano-ano. Hmm. Alam mo naman kung gaano ko nagpapahalagan ka. Hmm.
<laughs> Ang bihira po kayo.
Bakit? Hmm?
Kumain na po kayo. <laughs> Ano po sinasabi niyo?
<laughs>
Tara po.
Mamaya na.
<laughs>
<laughs> Busog pa ako.
Sila kuya, ano po?
Busog pa rin yan.
<laughs> Parang hawak niyo po yung tiyan ay. <laughs>
Ay, pagkain mo yan. Hmm. Tara.
Sige, oh, gutom ka na yata eh.
<laughs> Hindi po kayo pa. Kain, nagkain na po kanina.
Ala!
Uy, ang ginagawa niyo dyan?
Uy!
Ang bihira ng mga to.
Dito ka, sumunod. Dito ka pala.
Kayo, di pa nga kayo sinasabihan kumain. Naandyan na kayo umuuna agad. Para kayong mga walang hiya, guys.
Wala pang laman.
Yes.
Sorry po kayo, niyaya po kasi ako eh.
Sa likod dumaan.
Ayun na ako.
Sumunod lang ako.
Nagpaalam ba kayo sa magulang?
Doon sa bata.
Ay, naku naman,
Sabi niya po tahimik daw po kayo dun eh.
Baka, siyempre hindi yan masabi kung okay la, laging oo ang sasabihin niya, no?
Ay po.
Sorry po, Ate Bianca.
Bakit po?
Baba.
Kain na po.
Baka ipangahanda niya sa ano, sa iba.
Ayun.
Kasi yan eh.
Ikaw nagbukas.
Baka maraming pupunta dito, nako.
Hindi po kayo lang po.
Sige. Salamat.
Sige daw, sige daw.
Salamat. Wala nang ano, lagyan. Ano?
Paborito mo yun, oh.
Balaw.
Sige lang.
Balaw na malaki.
Ikaw,
Po.
Balaw na malaki.
kumain ka. Bakit?
Busog po ako.
Ay.
Kain na po ako kanina.
Busog daw siya.
Bakit? Kumain ka na ulit. Kumain ka na lang ulit.
Sa tingin pa lang daw kasi ni Kuya Edo, nabubusog na siya.
Oh.
Palaging pa.
Pabihira si Kuya Ato.
Chicken.
<laughs> Mukha ba akong pagkain?
<laughs>
Kain po, Nay. Kain po kayo.
Kain po.
Kain po.
Lo.
Ayun.
Sige lang po.
Yun. Kaya daw tayo. Sabi ni nanay.
Sige na.
Kain lo.
Tama, dalawa lang.
Ha?
Dalawa lang.
Lolo.
Hmm?
Ha?
Hmm.
Ito na po.
Sige, kumain ka dyan.
Bawal daw balik.
Sige na, nakakaya din naman tumanggi.
Sila ano po?
O tara.
Okay lang.
Ato.
Ate Bianca, advance happy birthday po.
Happy birthday!
Happy
Happy birthday
Salamat po. <laughs>
birthday to you.
to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Sa 12 pa man po. <laughs> Pero salamat po.
Advance happy birthday.
Happy birthday, Bian.
Oh,
Thank you po.
<laughs> Ha?
saan galing po?
<laughs>
Nakain na po ay.
Ha?
Ano ko daw po ay.
Kaya na.
<laughs>
Aray! Ala!
Sino yan?
Kain daw po ay.
Sino to?
Saan mo kayo saan mo ito sinundot?
Hindi ko alam.
Ha?
Bakit?
Nakita sa tabing dagat, nakita ko.
Oh!
Huwag daw, bahala na kayo dyan. Akin na to.
Ala! Mas matakaw sa'yo!
Ang sabi sa'yo, bulungan mo lang eh.
Ano nga hipon? Mas matakaw nga sa sinundot mo!
Sige.
Kain ka na.
Hindi ako mo natalsik.
Diet ulit.
Kain na.
Uwe.
So ayun mga kalingap, at habang kumakain sila doon, andito tayo, kausapin natin si Viancy. At iabot na rin natin yung mga pinabot ng mga sponsors, ano? At bilang paghanda po sa 17th birthday ni Viancy. Grabe. Ang bilis ng panahon, ano? Unang natagpuan ka mga kalingap, 15 ka pa lang, no? Nag-16 ka na.
Kay Doc.
Tapos, kailan kita unang na-vlog? Magki-Christmas yun, di ba? Last year? Parang kasi 16 mo pa lang noon, no?
Oh.
Grabe, no? Napakabilis ng panahon. Hindi natin lubos akalain na yung dating naglalabada, naghihirap sa mga, di ba?
Dito na po, sobra pong nagbago yung buhay.
Nagpapakahirap para lang magkaroon ng baon. Kung isipin mo yung dati, talagang maluluha ka na lang eh. Matatouch ka sa mga nangyari. Kaya syempre, unang-una, salamat sa Panginoon kasi ito yung mga nangyaring ito, hindi ito aksidente na nangyari.
Po kay Lord.
Ikaw ay pinagpala talaga ni Lord. Nakita niya rin yung, di ba?
Hiniling ko din po talaga yun, Kuya Rab, ano, pinipray ko lang po yun kay Lord.
Nagpe-pray ka rin.
Sabi daw, tsaka yung ano po, yung na sana po may tumulong po sa amin.
Oo. Ano pinagpe-pray mo? Tumulong sa inyo?
Tas hanggang po sa kay Doc Love po na ano, hanggang sa tinulak po ako ni Doc Love na sabi daw, sige lang, mag-pray ka lang, ano, Viancy, na ano, ano ka ni Kuya, ni Kalingap Rab, sabi daw po ni Doc.
Grabe. <laughs> Kalingap Rab.
Yun po, hanggang sa dinasal ko na.
Hanggang sa'yo na nga, na-vlog kita. Grabe naman. Salamat syempre kay Dr. Love. Siya din yung unang naging kay Patrick.
Opo, kay Doc Love, tsaka kay Kuya Patrick.
Ayan, thank you. Grabe. Grabe talaga si Lord kumilos. Lalo na kapag gusto ka niya talagang i-bless, i-bless ka talaga niya.
Opo, simula't simula po na hindi pa po ako pinabayaan ni Lord.
Saka din parang ano rin yan eh, testimony ng kung gaano kahalaga yung prayer talaga. No? So, anyway, bigay ko lang sa iyo, Viancy, yung pinapaabot, no? Yung mga pinaabot para sa birthday mo. Unahin ko na yung para sa baboy daw. From Sir Leo D, yung 50,000 pesos. Oh, 50K. Para sa baboy. <laughs> Apat na baboy, guys.
Thank you po, Sir Leo D. <laughs> Grabe.
<laughs> Grabe naman yan. Taas mo, boss. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bro, ang dapat maambunan dito, si JJ, ma-birthday na to eh. Cameraman. <laughs> 15 yan. 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Birthday mo na po pala yun, Kuya JJ. Birthday mo na po yun. Yung isa-celebrate dito.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Sama ka na dyan. Mapunta nga ako dito.
Opo.
<laughs>
Para ano ka na.
Kakantahan ka po namin dito. <laughs>
Ayan oh. Ay, grabe naman. Tinan mo naman. Si Javi, guys. Si Javi. Nay, dito, Nay.
Bagong gising yan.
So, kumusta po kayo, Nay, Tay? Kumusta po ang buhay-buhay? <laughs>
Ayos lang po, kahit mahirap ay nakakaraos pa.
Ayun. Oo. And yun nga po, kanina pag-usapan namin ni Viancy na ang bilis ng panahon, no? Mga 17 na siya.
Oo.
At sige lang, mga 17 na si Viancy tapos ngayon, Unang-una siya natagpuan, mga 16 pa lang siya, no? Tapos ngayon, grabe yung pagbabago sa inyong buhay po.
Grabe po talaga.
Grabe yung blessings, sunod-sunod. At natuwa ako sa sinabi niya na dahil yan sa prayer, palagi daw siya nagdadasal na may tumulong sa kanila.
Talaga.
At ito na nga po, si Dr. Love, Team Kalingap, hanggang sa ngayon, magkakabahay na po kayo. So ito po, from Sir Leo D, yung 50,000 po para sa apat na baboy sa birthday ni Viancy. O tay, 50,000 po yan. O nay, yan. Ikaw nay, ano masasabi mo nay sa mga biyaya po na tuloy-tuloy at hindi nagbabago?
Ano po, ano parang hindi namin akalain na ganito ang <laughs> mangyayari na ano talaga po. Kaya sobra pong nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga sponsors po sa Kalingap, tsaka lalong-lalo na kay Kuya Val. Kung hindi dahil kay Kuya Val, walang ano nito. Tsaka kay sa'yo, Rob, kay Jack, sa lahat-lahat po.
Grabe.
Hindi ko <laughs> talaga akalain na hahantong sa ganitong sitwasyon po ang ano niya.
Kung, Opo eh.
Sobra.
Lalo na kung isipin po natin yung mga dating pinagdadaanan niyo po.
Opo,
Na ano ko nga dati nung unang kong punta dito, si Viancy nakita ko talagang stress siya eh. Tapos naghahanap siya ng sideline, yung lalabada.
Opo. Tsaka talagang naghahanap kami na kung sinong gusto magpalaba.
Siya?
Opo. Kaya, pero tinutulungan niya talaga ako.
Grabe. Grabe.
Tapos si papa niya, sama-sama kami sa ilog.
Pero ang masaya, ano yung tulong-tulong po kayo, ano, kahit ganun yung buhay.
Opo. Opo.
Sa Kalingap po talaga, may nababago po talagang buhay, no? Sa Team Kalingap. Grabe. Tapos, from Eden OFW Saudi Arabia, advance birthday gift daw kay Viancy, 10,000 pesos. Grabe, may group na si Eden, ah. Oh, 10,000 Viancy.
So much po.
And meron din para kay Eds. Kay Boss Eds.
<laughs>
O Eds, 10,000 daw dahil nag-alaga ka. Saudi Arabia.
<laughs>
Eden OFW, Saudi Arabia. Yan. Tapos, papractice na si Eds. Papractice na si Eds, guys.
<chuckles>
Ayan, so, thank you po, Sir Leo D. At kayo po tayo bahala magbili ng baboy. Thank you so much po.
Thank you so much po sa ano, mga sponsor. Kay Sir Leo D po, tas sa Eden,
Eden OFW, Saudi Arabia.
OFW Saudi Arabia. Tapos kay Tita Gemma Cruz po, sa Edo Viancy best friend po.
Ay, meron pa pala bro, meron pa.
Alin?
Para sa ako ni Beyonce sa pangpa
Sa brace?
Ay.
Ay, grabe naman.
Meron na.
Viancy, para daw sa ano mo, pagpa-adjust ng brace. Eh, grabe.
Thank you po.
1,000 sa bali 4,000 na.
Uy, grabe.
4,000.
Uy!
Papalinis siya.
Kinuha niya. Grabe, pusog ito ah.
Galing yan sa
Pambihira.
Bubol, ikaw maghawak muna.
Grabe. Lahat ay kinakain. <laughs> Ayan, so thank you so much po.
Thank you so much po.
Maraming salamat po sa mga viewers.
Saan mo galing, Kuya Val?
At ayan.
Ay, Beyonce best friend po.
Edu Biancy best friend. Yeah, thank you.
Kay Tita Gemma po. Kay Tita Maria Bill po.
Thank you po kina Tita Ping, Tita Ana, Tita Mami Rexy, Kuya Lito of G Group.
Tita Ping, opo, Tita Ana. Kay Tita Rexy po. Kay Sir Lito G Group.
Salamat po Tita Melba, Sir at Ninang Erica Alpon.
EDCY Global Supporters po, salamat po. Siyempre po sa inyo po, Kuya Ron, thank you din po.
Ayan. Ayan, welcome.
Kuya Val. Tsaka kay Kuya Edu po.
So,
<laughs>
ayan po. Thank you so much mga kalingap. And thank you po, Nay. Bye. God bless po. And bye-bye po.